thirty-one.
Hello, hello mga kapapael. Ngayon tayo, ah, tayo may pupuntahan mga kapapael. Magbabayad kami ng S S S ni Commander mga kapapael. Para pagdating ng panahon na senior citizen na eh, may pension naman kahit papaano. Uh, self-employed siya sa S S S. Medyo matagal na din ito mga kapapael. Kaya lang ay di, paminsan-minsan hindi nakabayad pag walang pambayad. Lalakad kami. Hindi na kami nagdala ng motor. Ay problema pang paradahan mga kapapael. Kaya lakad-lakad na lang tayo. Malapit-lapit na. Dito kami nagbabayad ng S S S ni Commander. Mga kapapael. Ay siya, mamaya uli mga kapapael pagtapos natin magbayad. Eto, tapos na tayo mga kapapael. Tayo'y naglalakad ng muli, pabalik. Ayan, tayo nakapagbayad na ng hulog ni Commander sa S S. Kaway muna, mama. Yan. Ah, ito na tayo. Dito tayo ngayon mga kapapael sa lugar ng Pateros. Pauwi na tayo mga kapapael. Kaya nga pala mga kapapael, pa-subscribe naman sa ating YouTube channel para naman dumami-dami ang ating subscriber mga kapapael. <clears throat> Yung malayo-layo pang ating lalakadin. Eto, lalakad tayo. Pa, talaga may Oplan sita dito mga idol. Oh. Talagang may checkpoint. Sabagay, mas okay ano, bagong gagawa mga idol na Museo de Pateros mga idol. Mga kapapael. Tuloy tayo sa paglalakad. Itutur ko na din kayo mga uh, kapapael. Yan.
Patero.
Pateros, lugar ng Pateros. Itong simbahan ng Pateros, San Roque. Ayan. Salamat sa inyong lahat, sa mga magsasubscribe. Salamat. Bye-bye. Ingat tayong lahat.